Ayan. So ayun mga chong, uh, dumating na yung flatseat natin. Galing Thailand. Thailand. Oh, sheesh. Diba? Siyempre, paikutin na paikutin muna natin. Siyempre, galing ano yan, oh. Tignan mo naman yung logo. Ray. Boom Run Shit. Thailand. Oh, di ba? Ayan.
Tol, ajiman ko ah.
Pakita mo, pakita mo yan. <laughs>
Tol, pakiyaw man di plies.
Awan, nag-vlog kami ito eh. <laughs> Ah, di ba? Oh, angas. So, ayun lang muna.
So what's up mga chong? So andito tayo ngayon sa San Mateo, Isabela mga chong. So kung saan uh, dito natin pinagawa yung ating flat seat mga chong. So yung flat seat natin dati na D I Y is ah, grabe, sobrang pangit noon. Kaya yun, buti na lang sinamahan tayo ng tropa natin na magpagawa. So dito lang yan sa tabi lang daan mga chong sa San Mateo, Isabela eh Kuya Ray. So tanong nyo lang yung gumagawa ng flat seat dito sa San Mateo, pa Ray. Kuya Ray yung pangalan. So yan siya. Yan, shout out sa iyo, boss, kung mapanood mo tong video na to. And ayun, sobrang solid ng paggawa mo, boss. So ang pinagawa ko pala mga chong is ano, ah, uh, foam at cover ng upuan mga chong. Sila na yung gumagawa. So yan, so yan, ang ganda. Success talaga. Sobrang solid mga chong. Yan, so mga gusto, kahit anong uh, design ng upuan mga chong, kaya nilang gawin. So, pang race or pang race track o ano bang mga gusto mong design ng upuan mo mga chong. Or ano, ibalik sa stock, ganon. Kayang-kaya nila dito yan mga chong. So, ayun.
Ayan. So, ayun mga chong, uh, dumating na yung flat seat natin. Galing Thailand. Thailand. Oh, sheesh. Diba? Siyempre, paikutin na paikutin muna natin para makikita nyo ang mga diputang gawa. Ay, gawa. Siyempre, oh. Siyempre, galing ano yan, oh. Tignan mo naman yung logo. Ray. Boom Run Shit. Thailand. Oh, di ba? Ayan.
Tol, ajiman ko ah.
Pakita mo, pakita mo yan. <laughs>
Tol, pakiyaw man di plies.
Awan, nag-vlog kami ito eh. <laughs> Ah, di ba? Oh, angas. So, ayun lang muna.